Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na ang mga uri ng hayop na namatay at naging extinct na ay kaya pa ding buhayin at ibalik ng mga eksperto kahit ilang libong taon na ang nakalilipas simula ng kanilang pagkaubos? Kaya mula sa dambuhala at mabuhok na ninuno ng mga elepante hanggang sa pinakaunang lahi ng dolphin na naging extinct dahil sa mga tao, ay pag-usapan natin ang sampung extinct na hayop na pilit binubuhay ulit ng mga scientist. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten. Woolly Mammoth. Mataas ang posibilidad na pamilyar ka na sa uri ng hayop na ito na tinuturing na mga ninuno ng mga elepante sa kasalukuyan. At ito ay ang woolly mammoth na tila ba isang elepante na mayroon lamang mabalahibong pangangatawan na ayon sa mga eksperto ay nakatulong upang mabuhay ang hayop noong unang panahon na kung tawagin ay Ice Age. May dalawang mahabang ngipin ng mga woolly mammoth na kapag naputol ay agad din namang tumutubo, kung saan ayon sa mga eksperto ay ginagamit daw ng hayop ang mga ito upang makipaglaban sa kanyang mga kauri para akitin ng mga babaeng gusto nilang makatalik. Ang dambuhalang pangil at pangangatawan ng woolly mammoth kasabay na ng kanilang mabalahibong katawan ay naging dahilan para pilit na gustuhing buhayin ulit ng mga eksperto ang hayop, kung saan ginagamit nila ang mga nagyayelong bangkay nito upang kunin ang kanilang genes at ihalo sa genes ng mga elepante upang makita kung posible nga bang mabalik ulit ang naubos ng hayop na ito. Number nine. Tasmanian Tiger. Base sa pangalan ng hayop na Tasmanian Tiger ay aakalain mong kauri siya ng mga tigre o pusa. Pero alam mo ba, ng pinakamalapit na hayop sa kanya ay ang mga kangaroo pala. Ang Tasmanian Tiger kasi ay isang uri ng marsupial na kapareho ng mga kangaroo kung saan ang kanilang anak ay premature kung ipanganak at magpapatuloy na magdevelop habang nagagatas siya sa nanay, kung saan tinawag lamang na Tasmanian Tiger ang hayop dahil sa itsura nito na tila ba isang ganap na tigre, dulot na meron itong pangangatawan na para bang sa pusa, habang may mga stripes din sa kanyang balahibo na nagiging dahilan para magmukha siyang isang tigre. Gamit ang kasalukuyang teknolohiya ay pilit na sinusubok ng mga eksperto na maibalik ang pamumuhay ng mga Tasmanian Tiger, kung saan gamit ang mga genes na naiwan nito bago sila tuluyang maubos ay posible umano na maibalik pa sila basta't bigyan lamang sila ng sapat na panahon. Number eight. Pyrenean Ibex.
Kung labanan lamang sa kamalasan ay kakaunti lamang ang kayang pumatay o tumalo sa hayop na ito na kung tawagin ay Pyrenean Ibex na isang uri ng mabangis na kambing na kadalasang naninirahan sa mga mababatong bundok. Kung saan maniwala ka man o sa hindi ay naubos ng tuluyan ang populasyon ng hayop na ito noong taong two thousand dahil sa nabagsakan ng puno ang kahuli-hulihang Pyrenean Ibex sa mundo na naging dahilan para tuluyan ng mawala ang lahi ng hayop sa ating kalikasan. Unti-unting naubos ang populasyon ng hayop na ito dahil sa pagkaubos din ng kanilang lugar na tinitirhan, kung saan dahil ang mga taong may dahilan sa kanilang tuluyang pagkawala ay tayo din naman ang dapat na gumawa ng paraan para maibalik sila, kung kaya't pilit na tinatangkang mabuhay ulit ng mga eksperto ang uri ng kambing na ito gamit ang ating teknolohiya at angking katalinuhan. Number seven. Saber-toothed Tigers. Kakaunti lamang siguro ang may kayang tumalo sa Saber-toothed Tigers pagdating sa labanan sa pagiging pinakasikat na sinaunang hayop sa kasaysayan. Pero alam mo ba na kahit humigit kumulang sampung libong taon na nung naubos ng tuluyan ng populasyon ng hayop na ito ay kaya pa din daw silang ibalik at buhayin sa kasalukuyan? Nanirahan sa malalamig na lugar ang dambuhalang hayop na Saber-toothed Tiger, kung kaya't madaming mga bangkay ang na-preserve at napag-e-eksperimentohan pa din hanggang sa ngayon. Kung kaya't mayroong nakuhang sapat na genetic materials ang mga eksperto para maging posible ang pagbuhay ulit sa uri ng tigre na ito, na kahit pa nakamamangha at talaga namang nakatutuwang isipin ay kinatatakutan pa din ng madaming mga tao dahil sa ang saber-tooths ay ang isa sa pinakamabangis na hayop sa ating kasaysayan. Kung kaya't maaaring malagay sa peligro ang buhay ng maraming mga hayop, pati na rin tayo kung sakaling mabuhay ulit ito sa kasalukuyang panahon. Number six. Moa. Kung maririnig natin ang salitang Moa ay sigurado akong agad nating iisipin ang dambuhalang mall sa ating bansa na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang natin nakalimutan ang naging extinct na hayop na ito na tinatawag din na Moa, kung saan agad mapapansin ang pagkakapareho nito sa mga ostrich, dulot na pareho silang walang kakayanan na makalipad. Dahil sa hindi makalipad ang mga Moa ay noong fourteen forty-five ay tuluyan na silang naging extinct matapos ang sandamakmak na panghuhuli sa hayop. Nakasabay ng pagkaubos ng gubat na kanilang tinitirhan ay naging sanhi ng kamatayan ng kabuuan ng populasyon ng mga Moa. Posible raw na buhayin ulit ang lahi ng mga Moa, pero madaming mga eksperto ang hindi pinipiling gawin ito dahil bukod sa mataas ang kinikailangang pera para maging pondo ng proyekto na ito ay kakaunti lamang ang benepisyo ng pagbuhay ulit sa hayop na Moa. Number five. Dodo.
Kagaya ng Moa ay ang mga dodo din ay kabilang sa mga ibon na hindi kayang lumipad na katulad din sa mga Moa ay naubos dahil sa labis na panguhuli sa kanila ng mga tao. Ang mga dodo bird ay kadalasang matatagpuang naninirahan sa bansang Mauritius na sa kasamaang palad ay tumanggap ng mga produkto ng ibang mga bansa na naging dahilan para makarating din sa lugar ang ibang mga hayop na nakatulong sa pagkonti ng pagkain ng mga dodo bird na nagresulta sa kanilang kamatayan. Hindi kagaya ng sa Moa ay madaming mga eksperto ang may gustong buhayin ulit ang mga dodo bird, hindi lamang dahil sa kanilang kakaiba at nakamamanghang itsura, kundi dahil din sa kanilang kakayanan na magbigay ng masasarap at maraming mga karne para sa mga tao. Number four. Ground Sloth. Sa unang tingin ay akalain mong isang uri ng oso ang hayop na ito na kung tawagin ay ground sloth, pero ang hayop ay isang sinaunang lahi ng mga sloths na kilala sa pagiging pinakatamad at mabagal na nilalang sa daigdig. Ayon sa mga eksperto ay kahit dambuhalang pangangatawan ng mga ground sloths ay kumakain lamang sila ng mga halaman habang ang kanilang pagkilos din ay sobrang bagal, kung saan pinaniniwalaan ng mga tao na kagaya ng mga sloth sa kasalukuyang panahon ay mabagal din kumilos ang mga ground sloths dahil sa mabagal nilang pagtunaw ng kanilang mga pagkain na maniwala ka man o sa hindi ay pinaniniwalaang nakatulong upang tuluyang maubos ang populasyon ng hayop matapos silang mahirapang makatakas at malabanan ang mga taong nagtatangkang manghuli sa kanila. Number three. Taong Baboy. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong ginawang eksperimento ang mga eksperto kung saan pinaghahalo nila ang genes ng tao at mga baboy? Ito ay dahil sa napag-alaman na unti-unti nang nauubos ang populasyon ng lahat ng lahi ng baboy sa ating kalikasan, kung kaya't pilit na ginagawa ng paraan ng mga eksperto ang sitwasyon kung saan ang paggawa nila ng mga taong baboy ay hindi lamang magiging dahilan para ma-preserve ang populasyon ng mga baboy sa ating daigdig, kundi ay para na din maging mga mapag-e-eksperimentuhan sa kadahilanang kahit na hindi kompletong taong mga taong baboy ay mayroon pa din silang mga genes na katulad sa atin, kung kaya't pwede silang bigyan ng mga sakit at gawing eksperimentasyon para malaman ng mga gamot o lunas patungkol sa iba't ibang uri ng sakit. Number two. Carolina Parakeet. Alam mo ba na mayroong isang uri ng parrot na kahit pa posibleng buhayin ulit sa kasalukuyan ay pinagdedebatihan pa din ng mga eksperto dahil sa posibilidad na mabago ng ibon na ito ang estado ng ating kalikasan? Ang ibon ay ang Carolina Parakeet na na-extinct noong nineteen eighteen dahil sa madalas na panguhuli sa kanila Dulot na ang kanilang balahibo ay kadalasang ginagamit na dekorasyon na palamuti sa mga sombrero ng mga kababaihan noon, na talaga namang nagpapakita na ang mga tao ang pinakamadalas na dahilan sa pagkaubos ng mga hayop. Posibleng ilagay ng mga scientist ang genes ng mga Carolina Parakeet sa itlog ng ibon na malapit sa kanilang uri, pero kinakabahan silang gawin ito dahil sa ang mga Carolina Parakeet ay isang lahi ng invasive na mga ibon, kung kaya't posibleng agawan nila ng teritoryo ang ibang mga ibon na maaaring maging dahilan pa para ang ibang mga ibon naman ang maubos at maging extinct. Number one, Baiji River Dolphin. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na sa tatlumpu't anim na lahi ng mga dolphin sa kalikasan ay ang nag-iisang extinct na sa mga ito ay naubos din dahil sa atin? Ang Baiji River Dolphin ay naging extinct dahil sa labis na paggamit ng mga lambat sa panghuhuli ng mga isda, kung saan madalas na naiipit sa pagitan ng mga ito ang mga kawawang hayop na naging dahilan para mahirapan silang makakain. Ang katubigan din kung saan naninirahan ng mga dolphin ay naging polluted na dahil sa mga factory at iba pang mga planta na hindi maitatangging nakasisira talaga sa ating kalikasan. Kung kaya't kahit na sinusubukang buhayin ulit ng mga eksperto ang uri ng dolphin na ito, ay madaming mga nagsasabi na mamamatay lamang sila ulit at kasabay nito ay mauubos din ang populasyon ng iba pang lahi ng mga dolphin na naninirahan pa sa ating planeta. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga hayop ang nauubos at nawala na sa kasaysayan ng ating planeta, kung saan hindi maitatanggi na ang karamihan sa mga ito ay dahil sa atin, kung kaya tayo din ang may responsibilidad na ibalik ang kanilang pamumuhay sa ating kalikasan. Kaya naman para sa iyo, anong extinct na hayop ang gusto mong mabuhay ulit? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.